Lines. Makabagong tunay na radio, tunay na radio. angat sa musika at balita, musika at balita, Brigada News FM. Brigada News FM. Broadcasting from, from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila, our home, our treasure. and our pride join the brigada advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful philippines be the heart of the delightful philippines isang bayan isang tahanan sabay-sabay nating palakasin ang tulong trabaho at turismo brigada in the heart of changing lives this is 105.1 brigada news fm manila the music and news authority mga kabrigada ng ating one time the new filipino time alas sa isna ng gabi This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking ANGAT TUMATAGAL! Six Six sa mga bagong balita. Rinig rinig sa buong bansa. Sa buong bansa. Na, ito na ang Drive Max Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max mga na balita. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal. Sa Drive Max Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Arrest order laban kay Hari Roque at Cassie Ong. Inilabas na ng korte. Court of Appeals. Binaliktad ang pag-absuelto sa isang drug case ni former Senator Laila Dilima. Bilang ng mga bumoto ngayong eleksyon, pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections. Proklamasyon ng mga nanalong senador, tuloy na tuloy na sa Sabado. House leader, tiwalang aangat ang kalidad ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa dalawang bagong makakasama sa prosekusyon. mid -year bonus naman ng mga kawani ng gobyerno, matatanggap na simulang ngayong araw. At pag-asa hindi pa daw maidideklara ang opisyal na rainy season sa kabila ng mga nararanasang pag-ulan. Buong puso kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives. helping and inspiring people to achieve a better life. Sa lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule. Atresstencia ng Power Cells Herbal Capsule. Isko, I'm Drive Max. Max. Brigata Banditan nationwide. Drive Max, Dry Max. Balita. Balita. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News sa Manila, eto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Webes, May 15, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Leigh Bagyo. At Brigada Sheila Matibag. Max. Right, Max. Brigada Balita. Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, nag-issue na po ng warrant of arrest ang korte laban kina dating presidential spokesperson Harry Roque at Cassandra Lee Ong. Inilabas po ng Angeles Pampanga Regional Trial Court Branch 118 ang arrest order laban kina Roque at Ong para naman sa qualified human trafficking charges na may kinalaman niyan sa operasyon ng Lucky South 99 Pogo sa Porak, Pampanga. Maliba naman kina Rocket Ong, kasama rin sa pinaaresto ay ang 48 iba pang sangkot sa operasyon nito. Bago ito una nang nanindigan si Roque na wala siyang direktang kaugnayan sa Lucky South 99. Samantala, pumalag naman ang dating presidential spokesperson at sinabing ang pagpapalabas ng Warrant of Arrest ay bahagi ng hindi makatarungang pag-uusig sa kanya. Biktimaan niya siya ng political persecution ng administrasyong Marcos dahil isa siyang kaliado ng mga Duterte. Gagamitin niya raw ang arrest warrant na ito na dahilan para palakasin pa ang asylum request niya sa The Netherlands. Samantala, ni-reverse naman ang Court of Appeals o CA8 Division ang akwital ni dating Senadora Laila Delima sa isa sa mga drug case nito. Pinagbigyan ng CA ang hiling na petition for certiorari na inihain ng Office of the Solicitor General. Dahil dito, tinitingnan kung mabubuksang muli ang trial para sa drug charge ni Delima na una nang binasura ng Muntinlupa RTC Branch 2.0 for Ang desisyon ay may petsang April 30, 2025 pero nailabas nitong May 15. Samantala, sa text message sa Brigada Niusefe Manila sa isa sa mga abogado ni Delima, sinabi ni Attorney Dino De Leon na hindi pa nila natatanggap ang kopya ng desisyon. June 2024, nang ibasura ang lahat ng tatlong drug cases na isinampa laban sa dating senadora na kritiko ng Administrasyong Duterte. Max. Fried Max. Brigada Nationwide Bilang po ng mga bumoto ngayong eleksyon na pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections. Brigada Jigoboy Boyko Studio. Ibrigada mo. Brigada. Brigada. Ba -ba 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 Report pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections sa bilang ng mga bumoto ngayon 2025 midterm elections. Ang kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, 81.65% ng mga rehistradong butante ang bumoto. Sa tala ng Comelec, 68.6 million ang registered voters. Pinakamarami sa mga bumoto ay mga kabataan. Ang kay Garcia, nais na mga kabataan na marinig ang kanilang boses kaya dumagsa ang mga ito para bumoto. Dumagsa rin ang mga matatanda para sa early voting hours at nakapagtala ang Comelec ng nasa 3 milyon bumoto. Sa dami ng bumoto ngayong eleksyon, kaunti na lamang ang agwat nito sa naitalang bumoto noong 2022 presidential elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jico Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music News Authority. Backs. naman ang Komisyon on Elections so of Comelec na kasado na sa Sabado ang proklamasyon ng mga nanalong senador. Ayon kay Comelec spokesperson, Attorney John Rex Laudianco, 16 lamang ang hinihintay nilang natitirang Certificate of Canvas. Mula anya sa bilang na ito, tatlo na lamang ang hinihintay na matransmit sa National Board. Samantala, nanindigan ulit si Laudianco na wala silang nakikitang sapat na basihan para magkaroon ng early proclamation gaya ng hiling ng ilang politiko. Max, Max, Brigada Ang Senado naman sisikaping mapagsabay ang kanilang mga obligasyon sa gitna po ng gagawing impeachment trial laban kay VP Sara. Brigada Cortez, ibrigada mo. Brigada, report. Kinarantiya ni Senate President Cheese Escudero na sisikapin nilang gawin ang kanilang mga makakaya para balansihin ang kanilang trabaho at maging ang pagtalakay sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Upang magawa nga ito ay maasa naman ng senador na masusunod nila ang kanyang mungkahi na gawing umaga ang trial habang hapon naman ang sesyon ng Senado. Paglilinaw naman niya kung sakali ay maaari naman mag-extend tuwing Webes ang paglilitis mula hapon hanggang gabi. Maaalala sa inisyal nga na schedule na inilabas ng opisina ni Escudero. Sa susunod na buwan na sila magkoconvene bilang impeachment court habang pagkatapos naman ng State of the Nation address ng Pangulo gagawin ang mismong paglilitis sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority. Max, Max, Brigada Nationwide. Nationwide. Samantala, ipinasilip ng Senado sa publiko ang mukha ng robe na gagamitin ng mga senador sa panahon na sim simulan na nila ang proseso ng paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte. Katulad ng naging paglilitis kay dating Chief Justice Renato Corona, kulay Oxford Crimson. Muli ang kulay ng mga robe na gagamitin ng mga senador. Naniniwala naman si Senate President Chis Escudero na hindi makakaapekto sa pagdidesisyon ng mga senador ang kanilang kinabibilangang partido. Giit niya, kumpiyansa naman siyang magbabase ang mga ito sa kanilang pinapahalagang prinsipyo sa kanilang buhay. Max. Fry right, Nationwide. Nation so, naman ang pagbati ang Makabayan Coalition sa pangunguna ng Akbayan Party List at ng Mamamayang Liberal o yung ML Party List sa partial and official count dyan po sa Party List Race. Sa pulong balitaan, kinikilala umano ng kanilang grupo ang pagkakapasok ni na Attorney Chel Jokno ng Akbayan at ni dating Senadora Laila Dilima naman ng ML. Anila umaasa silang magiging katuwang sila ng taong bayan para sa paghahabol ng accountability sa gobyerno. Well, welcome din ni Act Teachers Party List Representative Franz Castro ang pagkakasama naman ng dalawa sa prosecution o prosecution panel laban kay Vice President Sara Duterte para naman sa papalapit nitong impeachment trial. Kung maalala po, tanging Act Teachers at Kabataan pa lamang mula sa makabayan ang mga may chance ang makapasok sa kamera habang yung Gabriela party list ay malayo-layo pa yan sa rankings sa nagpapatuloy po na partial unofficial official tally. Max. Brigada Balita. Nationwide. Sang House Leader, tiwala nga angat ang kalidad ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa dalawang bagong makakasama sa prosecution. Brigada Haji Kaaminyo, i-brigada mo. Brigada. Report. Kumpiyansa si House Assistant Majority Leader Zia Alonto adiong na lalo pang lalakas ang prosecution team sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Adiong, ang imbitasyon kina Attorney Chel Diokno at dating Senadora Laila de Lima na maging ng prosekusyon ay nagpapakita ng determinasyon ng Kamara na panagutin si VP Sara sa pamamagitan ng impeachment process. Aangataan niya ang kalidad ng kabuoang proceedings dahil sa di matatawarang expertise at pananaw sa karapatang pantao ni na de at Diokno. Paliwanag ni Adiong, malalim at may institusyonal na kahulugan ang pagkakabilang kay Delima, lalo na sa kanyang karanasan bilang dating senadora at justice secretary. Si Diokno naman ay ilang dekada nang ipinagtatanggol ang karapatan, nagtuturo sa mga abogado at itinataguyod ang konstitusyon. Dagdag pa ng kongresista, ang presensya ni Diokno ay titiyak sa publiko na ang paglilitis ay tungkol sa katotohanan at hindi palabas o taktika para sa kapangyarihan. Nagbibigay umano ng mas malalim na karunungang legal at moral, sa prosecution panel ang pagpasok ni Nadelima at Diokno. Sentro ng impeachment case laban kay Duterte ang umano'y maling paggamit ng confidential funds noong taong 2022, pati na ang sinasabing pagbabanta sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority. Max. Strike Max. Brigada Bandita. Nationwide. Ay, Nation sa mga government employee, e-check eh, nyo na po yung inyong mga ATM dahil maaari nang matanggap simula ngayong araw ng mga kwalipikadong kawanipo ng gobyerno ang kanilang mid-year bonus. Ayon po kay Department of Budget and Management, DBM, Sekretary Amena Pangandaman, katumbas ng bonus naman na ito ang isang buwang sahod na entitled naman sa mga government workers na ilan na po umano ng DBM ang nasa 63.9 billion pesos para sa 2025 mid-year bonus ng mga kwalipikadong sivil military at uniform personnel. Ayon kay Pangandaman, ang budgetary requirement para sa bonus ay na-release na sa mga ahensya at lokal na pamahalaan noon pang Enero ng taong ito. Max. Max. Brigada Balita. Nationwide. Samantala, mahigit 3,000 na aresto sa loob ng apat na buwang gun ban. Bilang ng nakumpiskang baril, tumaas ng halos 50% ayon sa PNP. Brigada Kath Austria, i-brigada mo. Brigada. Report. Umabot na sa kabuang 3,131 individuals ang naaresto sa loob ng apat na buwang pagpapatupad ng gun ban kaugnay ng 2025 midterm election. Ayon sa ulat ng Philippine National Police, nagpapakita ito ng 71.37% na pagtaas kumpara sa 1,827 arrests na naitala ng 2023 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Ayon sa PNP, ang naturang bilang ay resulta ng mas pinaigting na pagpapatrolya, intelligence gathering at mahigpit na koordinasyon ng kapulisan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa panahon ng election period. Sa kabuang bilang ng mga naaresto, 1,608 ang nahuli sa police response, 498 sa anti-illegal drugs operation, 240 sa mga checkpoints, 197 sa gun bypass operations, 587 sa iba pang law enforcement activities at isa sa internal security operation. Sa parehong panahon, malaki rin ang itinaas sa bilang ng mga nakumpiskang armas. Mula sa 2085 noong 2023, umabot ito sa 3,217 ngayong taon o katumbas ng 49.97% na pagtaas. Kabilang sa mga nakumpiskang armas ang pistols, revolvers, rifles, shotguns, miscellaneous firearms, Arms Class A at Class B firearms, air guns at airsoft guns, replica firearms at may nakumpis ka mga pampasabog. Patuloy ang panawagan ng PNP sa publiko na makiisa sa kampanya laban sa karahasan sa pamamagitan ng pagsunod sa batas at agarang pag-uulat ng mga kahinahinalang aktibidad sa kanilang mga komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cast Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, the music and news authority. Max, Brigada nationwide, nationwide. Mga kabrigada, dalawa po ang kumpirmadong patay sa sunog. dyan naman po sa barangay 81 Caloocan City. Kabilang dyan yung 52 anyos na lalaking PWD at 16 anyos na babae. Ayon po kay Fire Senior Inspector Elizer Ruben Lial ng BFP Caloocan, na-recover ang bangkay ng lalaki mag una ng madaling araw habang mag alas 7 naman kaninang umaga, na-recover ang bangkay ng babae. Ayon po sa kaanak ng biktima, na-trap sa loob ng bahay ang lalaki na nagpalit lamang ng damit matapos mabasa ng ulan. Hirap na kasi itong maglaka dahil naoperahan sa ulo. Apat naman na iba pa ang sugataan dahil sa sunog. Abot naman po sa 70 pamilya ang nawala ng tirahan matapos ang sunog. Climax. Brigada Nationwide. Nationwide. Mga kabrigada, hindi pa opisyal na nagsisimula ang tag-ulan. Ito ang sinabi ng pag-asa matapos makaranas ang ilang bahagi ng bansa ng madalas na pag-ulan itong nagdaang mga araw. Ayon kay pag-asa weather specialist Veronica Torres, may ilang pang mga bagay na kailang ikonsidera para ideklara ang wet season. Bagaman nakapagtatala umano ng mga thunderstorms tuwing hapon, hindi pa rin panahon ng tag-ulan. Torres, ang napapansing mainit na panahon na sinasamahan ng bigla ang pag ay mga katangian ng thunderstorms. Dahil dito, kahit tag-init pa, mabuting magdala pa rin ang mga panangga sa ulan. Tri -Max. Tri -Max. upang kumpleto at mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mga trending na balitang kinalap ng Brigada New Seven Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule. Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada New Seven Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Lay At Brigada Sheila Matibag. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News of Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority. Authority. Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang Drivemax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Drivemax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng Drivemax Herbal Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Drivemax Capsule. Lalaking angat, tumatagal. So ang makabagong tunay na radio, makabagong tunay na radio. Angat sa musika sa at alita, alita. Brigada News FM, the music and news authority. Brigada in the heart of changing lives.